Okay. Uy.
Mukhang yata marami, boss, ah.
Sino po, sir? Kakabit? Ah, may kakabit na niyan? Ah, okay. Sige. Daming mga customers natin dito, KaPreon. Halika nga dito. Ay, sir. Eksakto ba yung motor mo?
Ayos.
Ay, eksakto. Talagang...
Yun lang, ano, yung sakit lang.
Ah, ito lang. Yung sakit lang. Okay lang yan, sir.
Pero ayos na. Pareho-pareho eh. Buti na hinahanap pang ganyan, no?
Brand new. Oo. Marami tayong mga connection, sir. Pag medyo wala doon sa isa, dalawa, tatlo, meron tayo. Yeah, th- thank you, ah. Thank you po, sir. Thank you.
Ah, salamat din.
Ah, nagba-vlog tayo, sir.
Ah,
Nagba-vlog tayo. <laughs> Pangalan po natin, sir.
ah, Ronald Tolentino po.
Ah, Ronald Tolentino.
Ah, maraming salamat po sa ano <laughs> sa tulong ninyo.
Yes, sir. Oo.
Kasi kung hindi sa inyo, hindi mahahanap. Ang tagal ko na naghahanap ng compressor eh.
Okay. Medyo mahirap po talaga hanapin yan.
Malaki.
Pero,
Malaking malaking tulong po. At saka napaka napaka ano nyo, napaka low profile kayo, hindi kayo yung ibang katulad na ibang ano, may-ari ng shop na ano, medyo arogante sa customer. <laughs>
sir, thank you sa compliment, sir, ha.
Oo.
Alam mo naman tayo, wala si Centigrade pag wala po kayo, ha? Sige, sir, salamat, ha.
Ah, opo. Salamat din po.
Okay, bye-bye. Shout out, sir, sa mga tropa natin.
Ah, <laughs> hello, kumusta po?
<laughs>
Uh, subukan niyo po magpagawa dito sa ano, para makita niyo kung ano yung, yung paano nila itrato yung mga customer.
Yes, sir. Sige. Sige, sir, thank you ulit, ha. Sige po.
Salamat po, sir.
Sige, sir, thank you. Ito naman, ano naman problema dito? Uy.
Boss, may nakikita ko natutulog sa loob, boss, oh.
<laughs> Huli ka! <laughs> Dito tayo, dito tayo. Anong mukhang back-back dashboard na naman to, KaPreon? <laughs> Check pa lang po yung ano, electrical, electrical. <laughs>
Bakbak dashboard na naman, boss.
Alam naman tayo, hindi uso sa atin yung mga dukot-dukot na. Naku, para lang natin dinadaya yung mga customers natin eh. Eto yan, back-back dashboard, pull down evaporator, talagang general cleaning, the best. Okay, ito naman, tingnan natin.
Yo.
Ay, puro compressor KaPreon, no? Compressor din to. Yan, oh. Bago.
Uy, bagong palit, boss.
Okay. Puro, alam mo naman, general cleaning, compressor, matic yan. Ito naman.
Compressor din yan, boss.
Ay, compressor. Puro compressor KaPreon, ah. Okay. Okay, mga KaPreon. Una, nagpapasalamat tayo sa ating mga patuloy na nagtitiwala sa Centigrade Refrigeration and Air Conditioning. Para po sa ating mga kaalaman, mga KaPreon, mayroon po tayong branch sa Baguio. Kung tayo po ay nasa Baguio, Benguet, La Union, kung saan po kayo malapit, meron po tayo sa Baguio City. At meron din po tayo sa Pampanga, Centigrade Pampanga. Then meron din po tayo sa Centigrade Bonifacio Street, Occidental Mindoro. At higit sa lahat mga KaPreon, nandito tayo sa Centigrade Zambales Branch. Okay mga KaPreon, pwede tayo car aircon, uh, home appliances.
Boss, saan yan sa Zambales, boss?
Uy, dito lang pala yan mga KaPreon sa Gubic Highway. Ayan, ikutan mo nga yan. Along Gubic Highway, San Miguel, Iba, Zambales. Ayan. Sa mga mga customers natin dyan na uh, baka hindi pa kayo nagagawi dito, marami tayong mga technicians dito talagang the best. Yung the best talaga ginagawa namin. Kung minsan hindi maiwasan yung mga back jobs kahit anong galing natin, pero yung after sales na tinatawag, isang tawag mo lang, kahit na anong busy ng mga boys natin, pag ikaw ay back job, immediately, ikaw ang uunahin. O mga KaPreon, paano? Salamat sa lahat ng mga customers natin na walang sawa nagpapagawa, nagtitiwala sa Centigrade Refrigeration and Air Conditioning. Okay, paano mga KaPreon? Salamat and God bless!